Shampoo.
Shampoo, oh.
Wow.
Hindi na magiging tutsang ang buhok mo.
<laughs> Oh, may polvo, magagamit sa Sa school.
school.
Kamusta kayo? Nabaha ba kayo? Ngayong araw, hindi tayo nakapasok o walang pasok dahil may bagyo. At yun, makakapag-abot tayo dun sa sinasabi kong bata na mabibigyan po nito. Kung nanonood po kayo ng mga vlog ko. Pupuntahan po natin yung pamilyang yon at para maibigay dun sa mga bata itong mga pambaon po sa school. Saka meron din po tayong mga ano dito. May damit. Hindi ko lang po alam kung ano pong laman ito na galing po sa owners po ng Generous Brand na kay Mama Ivy. Mama Ivy, salamat dito. Ihatid natin, wala tayong pasok. Mag-iingat po lahat sa bagyo. Matitigil lang ho ng ulan dito sa amin sa Santa Cruz. Baha. Puntahan na natin yung ano, yung mga bata. Mga ilan ba yun, ma? Mga tatlo ba yun? Dalawa? Dalawa. Laki ng tubig.
Andar kaya motor?
Baha po dito, papasok dun sa ating pupuntahan, no? Baha. Lakas ng bagyo eh. Oh. Lubog ang kalsada. Yun na. Oo.
Oh, hindi kita.
Tao po.
Pasok po, tuloy po.
Oh, kamusta?
Ito, okay lang.
Ito ba yung anak? Saan yung anak mo? Yun ba?
Ito po.
Oh, ang gagandang babae. Ano, babae ba? Tama?
Babae yan.
Hello.
Ah. Ano pangalan? Ano pangalan?
Ira May Tracy Ann. Si, ano, Ramos.
Ito, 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 ito. Ilan taon na to?
Ito?
Ito, ito isa. Yan.
Apat.
Ano pangalan niya? Ano pangalan mo? Eh, ikaw?
Ira May.
Ira May,
Mirondo. Ito, Ramos.
Kilala niyo ba siya?
Kilala naman.
Pag nakain kayo dun sa ano, sa court, court ba yan?
Court.
Oo,
Sa ano dyan, sa tindahan.
Ito, ito, may bibigay ako sa inyo. Ito. Ito, galing kay Pinsan Kat. Na ito yung sinasabi ko sa iyo na mabibigyan to, itong dalawang bata na to para pang baon sa school.
Ay, baon sa school.
Thank you, vlogger ta.
<laughs> Kilala niya.
Tapos, eto, bigay naman, galing naman kay Mama Ivy. Mama Ivy, salamat po dito. Sila po
Salamat po.
Ilabas mo.
yung sinasabi ko sa inyo.
Yan yung mga bata.
Hindi ko alam kung anong laman to, pero sure ako may damit to.
Dali, buksan mo, Myra.
Buksan ko nga.
Di ba nagkaahanip yan?
Teka, teka, may message siya.
Oo, oh, nagkahanap na.
Sabi niya, I hope to see you soon, Miss Ivy. Sana daw makita ka niya. Ah, silang dalawa.
Ganyan yung sa batang yun, o yung maliit.
Wow, ang ganda.
Ah, may bago.
May polvo pa. Oh, may cologne, may baby wash.
Yung polvo na yan, gamot yan.
Oh.
Parang may damit yata dyan.
Meron nga po.
Isay mo, ilagay mo sa taas.
Ano? Doon, doon. Dito. Patong mo dito. Pwedeng ano, sukat, ipasukat natin para mapicturean, ano.
Halika dito, bunso.
Yan, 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 yan siya.
Tingnan natin kung bagay. Hala. Salamat dito, Mama Ivy. Roman to.
Shampoo yata.
Shampoo, oh.
Wow.
Hindi na magiging tutsang ang buhok mo.
<laughs> May polvo pa.
Oh, may polvo magagamit sa school.
Ay, school.
Oh, may wipes pa. Oh, wipe.
Hindi, iba po.
Tapos, meron toothpaste.
Wow, may toothpaste na.
May sabon. Oh, para mawala yung ano niya.
Wow. Oh.
Oh, yan. Pwede rin kayo sa inyo to. Saan? Tapos, ito may damit dito.
Dami.
Ito, damit.
Sukat mo yan, oh. Ganda.
Dalawa. Parang tigi, ang pagkakaalam ko, nung binigay sa akin ni Mama Ivy to, tigisa daw sila.
Oo. Mm.
Sukat nyo nga, sukat.
Oh. Sukat daw, dali. May halika, suot mo, dali.
Sukat. Oh.
Suot mo.
<laughs>
Wow, bagay. Oh, tingnan mo. Suot mo, suot.
Baliktad sa kanya yan, yung violet.
Tingin.
Ito.
Doon.
Ako na yan, may.
Mm.
Ito mo.
Ito sa'yo.
Sa'yo.
Mm.
Sukat naman pala eh.
Eh, oh.
Dami, jackpot.
Oh. Ano eh? Tingin. Oo.
Ganda.
Suot, suot mo. Tapos baba ka pipicturan.
Dali, suot mo.
Kung maganda.
Dito ka.
Ah, ang ganda oh.
Te.
Ano?
Thank you po.
Ano siya?